sa buong bansa. Habang nagpapatuloy naman ang pagbabalot ng mga food packs sa NROC sa Pasay City at sa Visayas uh, Disaster Resource Center o VDRC sa Cebu. Mayroon namang 2.9 billion pesos worth of standby funds and stockpile. Ito ngayon yung laman ng uh, mga iba't ibang health kit, sanitary kit, yung binibigay natin para doon sa mga biktima pagka nagkapag nagka kahit na anong plating na disaster. Maganda dito sa bagong makinarya na ginagamit natin, mas mapapabilis at mas papapaganda ang ating pagpacking ng mga relief goods. Ang report ng DSWD sa akin sa ngayon, ang naka-storage sa atin ay tatlong milyon na relief goods na pack na pwede natin ibigay Katulad ng ating nabanggit, mayroon ng 2.9 billion pesos worth of standby funds in stockpile ang DSWD. Kasama na dito ang mahigit 3 million family uh, food packs at 28,307 ready-to-eat uh, food packs at 334,794 non-food items. Ipinag-utos din ni Pangulong uh, Marcos Jr. ang... Uh, na magtayo ng maraming disaster response centers upang masiguro ang kaligtasan ng mga kababayang maapektuhan ng sama ng panahon. Sa bagong Pilipinas, laging handa ang gobyerno, laging handa ang Pangulo upang siguraduhin ligtas at mayroong akses sa pagkain ang mga Pilipinong maapektuhan ng bagyo. simple at mabilis ang mga transaksyon sa sa government offices pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang launching ng bagong Pilipinas Serbisyo Hub at eGov PH Super App ngayong araw Ang Serbisyo Hub na matatagpuan sa San Juan City ay isang one-stop shop kung saan pwede nang ma-process ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan kahit walang gadget pwedeng pumunta mga serbisyong hub ang mga mga ahensya gaya ng NBI, PSA, DFA, DSWD, PNP, Public Attorney's Office at Presidential Action Center at iba pa. Pwede ring mag-avail ng serbisyo hub ng medical assistance para sa mga gamot at hospital bills, burial assistance, legal counseling, pag-file ng complaint at marami pa. Dahil sa ang uh, nais po ng Pangulo ay gawing mas mabilis at convenient ang pagproseso ng mga requirements. Di na kailangang bumiyahe ng malayo at maglipat-lipat ng tanggapan ng gobyerno kung mayroong lalakaring mga dokumento. Magkakaroon din ng servisyo hub uh, sa Visayas at Mindanao para palawikin pa ang one-stop shop service nito. Para naman sa mga kababayan natin na walang oras, para pumunta sa government offices, mayroon ng e gov PH uh, super app na uh, aalalay sa inyo. Smartphone at internet lang ang kailangan at pwede nang mag-renew uh, ng driver's license, magbayad ng taxes at iba pang serbisyo. Hindi mo na kailangang mag-file ng leave o mag-absent para lang pumila. Di rin kailangang mag-alala tungkol sa maglagay sa mga fixers dahil lahat ay pwede nang gawin online. Magkaibang paraan, ngunit iisang layunin. Ang wakasan, ang mahabang pila sa mga tanggapan ng pamahalaan. May direktiba naman ang Pangulo sa DICT. Siguraduhin na tuloy-tuloy ang pasok ng government services sa EGOV PH Super App at gawing regular ang updates at maintenance ng app para Uh, maiwasan ang downtime. Dahil sa bagong Pilipinas, easier and faster ang pagkuha ng frontline government services. ngayon sa preparasyon para sa bagyo Patuloy na tinututukan ni Fer, uh, President Ferdinand R. Marcos Jr. ang kalagayan ng mga kababayan natin maapektuhan ng tropical cyclone kising at ng southwest monsoon sa ilalim ng whole of government approach ng administrasyon. At handa na po tayong tumanggap na inyong mga katanungan. First question, Maricel Halili, TV5. Yusek, magandang hapon po. Yusek, may we know the reason kung bakit hindi po makakasama si First Lady Liza Marcos sa Washington? Okay, supposed to be dapat announcement ko to. <laughs> Kaya lang, mabilis magtanong si Miss Maricel. So, i-announce ko na. Okay. First Lady Maria Louise Araneta Marcos will travel to Riyadh, uh, Kingdom of Saudi Arabia on the 17th kahapon to 20th July 2025 on a working visit to meet overseas Filipino workers. The First Lady's itinerary includes a VC to the OFW and OWA Servicio Caravan, a one-stop government outreach that offers government services to OFWs, including legal aid, financial support, and welfare counseling to OFWs and their families. The First Lady will also visit shelters for distressed Filipino women, uh, workers and children. The trip originally uh, proposed and scheduled in the first week of July will highlight uh, the steadfast commitment of the Marcos administration to the welfare of OFWs and their families. She will be back on July 21st. At ako uh, nang niyo po uh, sinabi po nabanggit din po ni uh, Usec uh, DICT Usec Dave Almirol na Ilo launch din po ng uh, unang ginang ito nga uh, one-stop shop po dito po sa Kingdom of Saudi Arabia. So, yun po ang uh, ang dahilan kung bakit hindi po makakasama ang unang ginang sa UST po ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Jr. And Yusek may we know kung may decision na po who will be the caretaker or caretakers while the president is in uh, Washington? Uh, most probably, sa pag-alis uh, na lang po ng Pangulo, ito maibabanggit. Pero meron na pong nabanggit. Pero hayaan po muna natin ng Pangulo ang magsabi. Salamat, Yusef. Christian Yusorius, Radio 630. Good afternoon po, Yusef. ah uh, inannounce po kanina ng DFA na ibinaba na sa Alert Level 2 yung uh, sitwasyon ng mga Pilipino sa Iran. Meron po bang uh, paribagong instruction or paalala po ang pangulo sa mga kababayan natin doon? Opo, uh, ito po ay base po sa assessment ng DFA, uh, assessment based on the security as uh, based on the security assessment po ng DFA. Kaya po naibaba ang level sa alert level 2 at uh, ngayon po ay ang sabi din po ng uh, DMW ay uh, allowed na rin po ang deployment ng mga returning workers. Pero yung mga may ban pa rin po doon sa employment ng mga bago pa lang po nakaka-hire. Katulad po rin ng dati. So still, ang uh, direktiba po ng Pangulo ay uh, kung ano po ang uh, kakailanganin ng ating mga kababayan at uh, hindi po mag ang ating uh, administrasyon na tumulong at bigyan sila ng pansin sa anumang pangangailangan ng ating mga kababayan. Tristan Nadalo, Newswatch Plus. Good afternoon, Yusek. Uh, baka po gusto lang mag-comment ng palasyo sa naging pahayag ni Senator Bato de la Rosa kahapon noong napag-usapan nga po yung possible ICC arrest niya dahil po kay nasa nasabi ni ES Bersamin. Ang sabi niya po, ewan ko, mahilig sila sa ganun na kapag may mainit na issue na pinupukol sa Malacanang, pinag-uusapan na naman ang tungkol nangyari kay FL. Ngayon, gagawa sila ng issue about ICC and a senator to divert the issue. Mahilig ang mga tao dyan sa Malacanang gumawa ng panibagong issue kahit old issue to divert people's attention? Okay. Yun na. Sinulat ko po para matandaan ko. Unang-una po, uh, yung possible ICC arrest, hindi po to old issue. Every now and then, uh, may nadidinig po tayo na maaaring mailabas ang warrant of arrest. At, uh, at hindi din po issue ang uh, ICC. Yung case na pending before the ICC. Pangalawa, ang sinabi po ay mahilig Uh, ano mahilig may mahil, sorry Ito. Mahilig po ang mga tao dyan sa Malacanang gumawa ng panibagong issue, kahit old issue, i hmm. to divert people's attention. Sa aking pagkakatanda, uh, wala naman po tayong na i uh, na i ng mga old issues uh, maliban lang ko ito ay related sa itinatanong sa atin. Uh, Hi, sino po ba yung mahilig mag-raise ng old issues na sa ating pagkakatanda ay nagkaroon pa po ng hearing patungkol sa um, isang pre-operation ng PIDEA na ang taon pa ay 2012? Uh, parang wala naman po akong natatandaan na meron tayong nire-raise na ganun mga klasing issue. At uh, sinasabi po ay diversionary tactic? Okay, unang-una po, ang issue po patungkol sa na police report or altered na police report ay hindi naman po ang uh, malakanyang ang nag-raise niyan nag-issue niyan na kailangan lamang po natin sumagot para maipakita sa taumbayan bayan na may mga fake news peddlers mga obstructionists mga propagandists na gumagawa ng kwento na kinakailangan pa ng papel para lang sirain ang unang ginang, ang pangulo at ang administrasyon sa makatuwid. Kung ito po ay sinabi na po ng Beverly Hills Police Department na altered yung ipinakita at na-post ni Mr. Tiglaw na police report, siya po ba ay sumasakay din sa isyo ng fake police report? Tandaan po natin, ang content na ito sa nasabing fake police report ay una po natin na dinig, kundi po tayo nagkakamali ay sa Vice si Presidente. Kaya po natin nasabi noon na siya pala ang source ng fake news. At napatunayan po natin na altered yung police report na ito. Kailangan pa kaya sumakay ni uh, Senator Bato de la Rosa? Siya po ay napaso na noon sa fake video na AI generated pala. So, bilang senador, sana po ay uh, maging mapanuri din po siya sa mga issues dahil never gagamitin hindi hindi gagamitin ang Malacañang ang isyo na peke na dokumento. Bakit naman gagamitin itong diversionary tactic kung kaya naman po sagutin na Malacanang na ang pinapalabas at pinapakalat na police report ay peke? Um, sa ibang topic lang po, yung China's Ministry of Education naglabas po sila ng advisory to students abroad or especially those na nag-aaral sa Philippines warning that the security situation in the Philippines has been unstable recently with a surge in crimes targeting Chinese nationals. So ano po kaya ang reaction natin sa statement na to ng China na may problem sa security situation? Uh, ang kanilang propaganda or rather advisory sa kanilang mga kababayan ay karapatan naman po nila. Obligasyon din naman po nilang pangalagaan ang kanilang mga uh, kababayan. Pero as far as the government is concerned, alam po natin na ang crime rate sa Pilipinas ay gumaganda at bumababa. Uh, ito po ay dahil sa yan po ang direktiba ng Pangulo at sa pamumuno na rin po ni uh, General uh, Nictore. Makikita po natin kung paano ba kabilis na na tumugon sa mga pangangailangan ng mga kababayan natin, lalo na po na may concern tungkol sa mga krimen. At uh, malalaman din po natin na nabawasan na po or nawala ang mga EJK na bunsod ng war on drugs. Masasabi din po natin na yung mga krimen na nagawa dahil sa Pogo ay nawala o nabawasan. At uh, marami na rin pong Chinese na na-deport na mga Chinese na sinasabing gumagawa ng premen, krimen sa Pilipinas. At uh, kamakailan lamang po ay uh, naging maganda po ang ranking natin dito sa 2025 Global Peace Index. Kaya po yung uh, safety and security sa Pilipinas ay masasabi naman na po natin gumaganda as far as we are concerned. So kung sa pananaw po ng China ay ganun, hindi naman po natin ito hahadlangan dahil karapatan po nila yan but does the philippine government um promises na yung mga chinese nationals who are apprehensive na po the because of the advisory they will be protected by the government kahit sino po kahit hindi po chinese kahit sino pong tao pilipino kahit anong nationality po yan lahat po yan ay bibigyan ng protection cade cabagani daily tribune Hi, ma'am. Um, Senator Kiko Pangilinan has filed a bill seeking to prohibit political dynasties in the country. What is the take on of Palas on this proposal, given that Marcoses is considered one of the acknowledged political dynasty in the Philippines? And so the Dutertes on the opposition, nakikita po ba natin yung openness ng Pangulo to support the legislation of this proposed measure? I define muna po nila talaga kung ano ba yung political dynasty dahil hindi naman po makakapagsangayon, hindi naman po maka, makakapag-umayaw uh, uh, ang uh, Pangulo kung hindi pa po nababalangkas ng buo itong bill na to. At uh, kailangan natin malaman kung ano mga provisions dito. Pia yeah, Gutierrez, ABS-CBN. Hi, ma'am. Ma'am, there's a fierce debate online uh, regarding the proposed measure um, by uh, Senator Laxon, and the measure aims to penalize children who refuse to take care of their elderly parents. Uh, others are saying that it's unfair that the state will pass on the responsibility of caring for the elderly to their children just because the state has been unable to provide. for the needs of the aging population. So may we know the position of the palace on this? Unang-una, alamin ulit. Alamin natin yung provision dito. Bakit? Meron na po kasing provision sa Family Code, Article 194, kung saan isinasaad na yung magulang at mga anak, they should mutually support each other. Provided na po yan. Ang kaibahan na lamang po siguro dito, ay maaaring gawing itong uh, isang krimen dahil ipipenalize. Okay, so in other words, even before, kahit wala pa po sinasabi si uh, Sen. Uh, uh Lakson, ito na po ay provided na sa family code. Obligado po, oblige po ang anak, oblige ang magulang na magsuportahan. No? Huh? have to support each other. Now, uh, at ang nakasabi po at sinasabi sa family code, na dapat suportahan ng anak yung mga magulang na in need. Hindi po, hindi naman po kailangan suportahan yung hindi nangangailangan na magulang. Okay? Now, pag ginawang krimen, so ulitin natin, kailangan natin makita yung probisyon. Dahil baka naman may kakayanan talaga ang anak na sumuporta. At in need ang magulang, tingnan po natin kung dapat nga gawin tong krimen. Dahil uh, hindi naman po magiging krimen kung yung mga anak din naman ay in need. So, depende po yan sa sitwasyon. So, depende po yan sa magiging uh, nilalaman ng bill na yan para malaman natin kung mayroon bang um, basihan para gawing krimen ang isang anak na may kakayanan na sumuporta sa anak pero inabandonah ang magulang. Kasi ang magulang na umabandonah sa anak, alam natin may krimen yan. So, it may be... Uh, considered na kapag yung magulang na hindi na kayang buhay ng sarili, pero yung anak ay nandiyajaan at may kakayanan namang sumuporta, pero inabando na ang kanyang magulang, pwede naman talagang gawing krimento. Pero still, sabi nga natin, alamin muna natin ang lahat ng provision. Ano ano po ang masasabi niyo doon sa ongoing criticisms ng mga ng publiko sa gobyerno patungkol sa umanoy uh, failure ng uh, Gobyerno to provide for the needs or bigyan ng mga benepisyo ang mga elderly for them to be able to fend for themselves kapag matanda na, yung mga magulang kapag matanda na sila At hindi na kailangan umasa sa suporta ng kanilang mga anak. Sa ating pagkakaalam sa ngayon po ay marami din programa para sa mga senior citizens. Nandiyan po yung uh, tinatawag sila na parte ng vulnerable sectors na talagang binibigyan ng prioridad na tulungan uh, nandiyan na rin po yung sinasabi natin 50% discount sa MRT, LRT. So marami na pong programa sa panahon po ngayon ni Pangulong Marcos Jr. na masasabi natin uh, makakabuti po sa mga elderly. So hindi po rin naman titigil ang Pangulo na tulungan, mas dadagan pa ang mga ayuda para sa mga elder elderly natin. So wag muna po siguro maging negatibo dahil at na muna nila kung ano na ba ang nagawa ng uh, administrasyon na ito para sa mga elders. Ivy Reyes, Billionario. Hi, Isaac, Follow-up lang po on Senator Bato. Sabi niya po kahapon na hindi siya aatendang fourth sona ni President kasi meron daw po siyang personal conflict or issues with uh, some congressmen and officials from Malacañang hmm. as uh meron po siyang quote dito here. Alangan namang pumunta pupunta ako doon nang nakasimangot, pangit, di ba? Uh, may we have the palace's reaction. Okay lang naman po, uh, karapatan naman po niya 'yan kung hindi po siya pumunta, pero mas maganda po sana madinig niya po kung ano ang naging uh, naging trabaho at uh, magiging uh, programa ng pangulo sa SONA para po hindi siya maligaw. Kasi mas maganda pong pakinggan niya mismo kung ano sasabihin ng Pangulo kesa mag-relay sa mga fake news peddlers. So sana kundi di masya makarating ay mapakinggan niya. Thank you po. para laban sa fake news, kontra fake news, na islamang po nating liwanagin ang kumakalat na fake news ukol sa umunoy 20% tax na ipapataw sa ating savings. Ano nga ba ang totoo? Bakit nga ba sinabi nating fake news ito na hindi dapat ika ng taong bayan? Ang papatawan ng buwis ay hindi savings kundi ang interes na kinikita sa ating savings. Hindi po kailanman mababawasan ang ating savings dahil lamang sa sinasabing pagbubuwis. Halimbawa po, mayroon kang 100,000 na pesos in savings at 1% interest rate ang kikitain ito. Mayroon kang kikitain na 83.33 pesos interest per month o ang kinita ng savings mo. Yan po ang halaga. Sa halimbawang ito, ang 100,000 pesos mo na savings ay hindi mababawasan. Kundi ang babawasan ay ang interest na 83.33 pesos. So, magkano ibabawas na lamang? Ang mangyayari po, lumalabas na 16.66 pesos lamang po ang mababawas sa interest na kinita ng savings. Ang halagang ito ay malaking tulong na sa ating mga kababayan bilang kontribusyon na mapupunta sa programa ng pamahalaan na layuning iangat ang pamumuhay ng bawat isa. Pero, bago ba ito? Sa katunayan, alinsunod sa Tax Reform Act of 1997, may 20% tax na ang interes na kinikita ng ating mga karaniwang deposito sa bangko. Matagal na po itong pagbubuwis. Sa totoo po, 1998 pa ito nagsimula. Pero patuloy ang panggugulo ng fake news peddlers at obstructionists. Iniibin na lang ang kwento. Alam naman natin at alam nila ito. Pero pilit nilang binabaloktot ang katotohanan para sirain ang tiwala ng taumbayan sa administrasyon. Tulad na sinabi natin, 1998 pa po ito nakiki at makikita po ito sa inyong passbook o bank statement. Ang kaibahan lamang ngayon ay ang pagtanggal ng preferential rates sa mga deposito na lock-in sa mas matagal na maturity. Sila po yung nag-away ng long-term investment o sa madaling sabi ay hindi nila iwi-withdraw ang pera nila sa loob ng limang taon kaya mas malaki ang interest nakikitain dito dahil investment nga ito at hindi ordinaryong savings. Halimbawa po ulit, sa 100,000 pesos na 5 years ang maturity at 4% interest rate, meron kang kikitain na 333.33 .33 pesos kada buwan. Ang tax nito ay aabot lamang ng 66.66 .66 pesos. Maliit, di po ba? Pero malaking tulong po yan sa gobyerno. Prospective po ang batas, ibig sabihin lahat ng nakikinabang na sa preferential rates bago pa maipasa ang batas na ito ay nananatiling exempt o hindi pa patawan ng mataas na buwis. Kaya huwag magtiwala sa fake news peddlers. Uulitin natin, huwag po kayo maalarma dahil hindi po bubuwisan ang kabuuan ng inyong savings. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Maraming salamat para sa bagong Pilipinas.